Amang makapangyarihan sa lahat, tanggapin mo po sa iyong sinapupunan ng kaluluwa ni Rigor. At sana'y maluklok siya sa iyong kinaroroonan. Patawarin mo po siya sa kanyang mga kasalanan. Tanggapin mo po siya ng buong lugod sa iyong kaharian. Maraming salamat po. Amen.
Sabihin mo kay Lambert, kung ganito ng ganito kagandang binibigay niyang deal, aagos ang supply na epektos.
Makakarating. Siguraduhin niyo lang na hindi ako maagrabyado. Hindi ako mahirap kausap.
Basta't gusto ko ang tao, walang problema ang presyo.
Yan ang gusto ko sa'yo.
Hoy! Baka naliligaw ka ng pinupuntahan. Walang party dito.
Hindi. Kayo talaga sadya ko dito.
Bakit? Tapos na ang araw ng patay. Nakasoro ka pa. Bakit? Sino ka ba?
Ako ang sugo ng Tondo. Dumating ako para walisin ang mga masasamang damong katulad nyo.
Matigas na raw ang ulo mo. At malapad na rin ang pakpak mo. May mga lipad ka na hindi ko nalalaman. At meron ka rin 10 na nakakalat na dapat sana'y para sa akin. Mukhang pangit yata ang nangyari ngayon.
Lumalaki ang pangangailangan ko. Kulang na kulang na paparte ko sa'yo. Matatag ka na eh. Umaapaw ng perang umaagos sa'yo. Bayaan mo naman ako lumaki.
Pabayaan kita? Pagkatapos hahawakan mo ang leg ko? <laughs> Pangit na naman. Pangit na naman ang salita mo.
Kung kinakailangan banggain kita, gagawin ko.
Papangit ng papangit ang sinasabi mo, taning ko. Pero hindi ko na mapapayagan pa ang sinasabi mo. Dahil may taning na ang buhay mo. Mang Taning.
So far, ma'am, yun ang projected profits natin for the next quarter. Ito, ma'am, nakalagay dito in
<clears throat> Ma'am, narito na po ako. Kung may kailangan kayo, nasa baba lang ako.
Excuse me.
Bakit, ma'am?
Hindi ba sinabi ko na sa'yo na ayoko may nakapasak sa tenga mo? Hindi ka ba marunong sumunod sa utos? Ha?
Sorry, ma'am. Nakalimutan ko.
Ano ba itong pinakikinggan mo at ayaw mo mahiwalay sa tenga mo? Diyos ko. Eh matanda pa sa lolo't ninuno mo itong mga tugtog nito, pinagtsatsagaan mo to? Ha? Huwag kang aalis, ha? May lakad ako mamayang gabi. Doon ka lang muna sa baba.
Yes, ma'am.
Doon tayo. Dodong!
Dodong, patay na siya.
Yeah.
Isang bata na mahal.